Ito, kakabsat, mga bunsoy, makan tayon, naimas. Dito tayo sa Luisa's Cafe, isa sa mga lumang restaurant dito sa Baguio City. Since nineteen forties pa yata, na-establish na tong nineteen, tong Luisa's Cafe na to. Isa sa mga lumang restaurant dito sa Baguio City. Ito ang mga specialty nila, siopao. Asado siopao yan. Asado siopao, tapos yung mami, mami na may siomai yan. Upload videos lang po ha, naimas. Makan-makan tayo. Ito specialty dito sa Luisa's Cafe. Uh, wag din kayo alis ng Baguio City na hindi nyo pinupuntahan tong Luisa's Cafe. Ano rin to, highly recommended din. Oo. Kasi nga, matagal na siya. Matagal ng restaurant dito sa Baguio City itong Luisa's Cafe. nineteen forty, nine, alam ko nineteen forty-five yata eh. O nineteen, basta nineteen forties. Yan. Na-establish siya. Yan. Siopao asado. Siopao asado. Tapos siomai mami. Yan. Yan ang mga specialty rito. Yan. Mangan-mangan tayo, naimas. Mangan-mangan tayo. Luisa's Cafe dito sa may Session Road, Baguio City. Ito mga specialty nila, asado, siopao, saka mami na may siomai. Yan. Dito lang sa may Session Road to. Kilala to dito sa Baguio City. Huwag kayong alis pag di kayo kumain dito sa, ano, sa Luisa's Cafe. Parang good, parang good taste din to. Oh. Bye-bye. Salamat. Bye-bye. Kain-kain na. Makan-makan tayo. Naimas. Siopao asado. Uh, mami. Siomai. Yan. Bye-bye.